Hi guys, today is my video. Ayan. Nagmimingwit po kami dahil kami ay walang pang-ulam. Oh.
Geng geng.
Ayan, pamingwit. Sama ko po yung aking mga dalawang boy gang. Boy Pogi. Mahirap pala mamingwit. Ang sarap dito guys, oh. Napaka-presko, tahimik ang dagat.
Siyempre, walang naimik na.
Sama si Pare Ivan. Nico.
Kaya mo
Ang hirap pala mamingwit.
Tapos tinamaan ko.
Ang pamimingwit pala ay hindi basta-basta.
Oh, baka mako.
Kailangan ng mahabang oras. Kailangan hindi mainipin.
Tungan tayo, bati-bati lang.
Tara.
Wala, ayoko, isa ka.
Sarap dito guys.
Oo nga. Ayoko, masakit braso ko.
Tahimik oh.
Yan.
Kalmado ang tubig.
Pag daw nabunot mo, ikaw na si Thor.
Lipat natin yung ating ano, ayaw. Ayaw kitibin.
Pag nabunot mo, bibigyan kita piso.
Ayaw kitibin.
Anong gagawin natin? Ikaw na lang kuminib.
Lilipat. Ayaw kitibin eh. Kaso puro lumot dito no.
Doon nga tayo. Mas madami doon. Bibihira naman dito. Ha? Nasaan?
Sino?
Swimming daw.
Hindi lalaki. Oo, may nakatira doon ano.
Malamang. May bantay.
Ayaw kitibin.
Magagawa ba ng bahay di ako walang tao?
Ah, ang lamig na. Andiyan natutulog.
Hirap pala. Ang hirap. Ang hirap mamingwit.
Yun, lumubog.
Mga guys, mamingwit. Kanina pa kami dito, wala kami makitib. Kahit kitib, wala.
Lipat tayo, kuya.
Na yan.